Meron
Opo.
Pa-pirma na.
Tumusi na kasi episode ako. Sisirain to sapatos ko, 2 araw pa lang to.
Diyan po, may na-pick up na ulit tayo na mga chair. Good morning mga Tito Bhar. Mapagpalang umaga po sa bawat isa at tayo po ay muling babiyahe sa Lalamove. Nandito na po tayo sa ating first booking at atin na pong isasakay.
Meron
Opo.
Pa-pirma na. Thank you.
Isa lang. Thank you po.
Asan sila? Michael!
Thank you, kuya.
Nandyan?
At ito lang po yung ating unang na-pick up. Grabe, konti lang ano. Kaya alam na this. Pwede na, pwedeng sabayan. Ano, laki pa ng space. At nandito na po tayo sa pangalawang pick up. Ito po, yung item na kinuha ko. Food cart. Maliit lang siya. At dito sila gumagawa. Oh. Same location po yung pagdadala natin dito. Kaya saktong-sakto, maluwag na maluwag pa. Oh. Yan lang, sir. Ah, liit lang ano. So napakaluwag po ng ating sasakyan. Ang ginagamit po natin ay Nissan Urvan. Napakaluwag. Okay, deliver na po natin ang dalawang booking papuntang Malabon. Let's go! Ang nakalagay po dito sa ating Google Map is 26 minutes. Nandun na tayo. At maganda talagang tiningnan ko sa mapa. Magkatabi-magkatabi yung pagdi-delivera natin.
Ito yung crossing sa may Altura. Ayun, ginagawa pa po yung Skyway. Connecting naman yan doon sa Skyway papuntang Laguna. Ayan po, pwede na tayong tumawid. Go sir. Yan.
In 400 meters, continue on to NLEX Connector Road.
Connector na to. Para mas mabilis ang ating biyahe. Ganda, laking tulong nito. Kumbaga kung walang ganto, baka isang oras mahigit yung ating pagbiyahe doon.
Continue on NLEX Connector Road for 5 kilometers.
Wow, ganda na naman ang kalangitan. 86 lang yung bayad dito eh. Pwede na. Dalawa naman sila. At ito po, naibaba na natin yung una nating kinarga. Dito po, proceed na tayo sa pangalawa. At yan po, naibaba na natin yung pangalawang booking. So completed na po yung order natin.
Ay, salamat ah.
Thank you, sir. So maaari na tayong pumick up ng panibago. Yan po, may na-pick up na ulit tayo na mga chair. Dadalhin naman natin sa Antipolo. At blessing po dahil dito sa malapit dito may Antipolo na naman. Sinabay ko na. So kunin na natin yung isa para makita natin kung ano.
Tumusin na sapatos ako. Sisirain to sapatos ko, dalawang araw pa lang to.
Ito na yung pangalawang booking. Chlorine. 10 timba.
Gawin tatlong booking kaya.
Hindi na kasya eh. Hindi, tsaka allowed lang na dalawa lang.
Sa bubong. Sa bubong, sa bubong.
Dalawa lang ngayon.
Sa bubong ilagay, sa bubong.
Dalawang booking.
Nung December.
Eh pag maliit, pwede lang.
Hindi, nung December, pagka maliliit yung nakukuha mo, kaya ng apat. Dito po ako inabot ng tanghalian, hapunan sa Antipolo. At ngayon po, kakain tayo. May nakita akong magandang pwesto, may upuan pa. So, thank you Lord sa biyaya at pagpapala na pagkaloob mo sa akin. Bless mo po ang pagkain na kalakasan ko sa Kain. Baon ulit si Tito Bhar. At habang nakain tayo, ganun, hintay-hintay tayo ng booking. Isip natin doon sa Lalamove Apps para makita ko yung booking. Naibaba ko na po yung dalawang booking dito sa Antipolo at blessing po.
In 500 meters, turn right.
Sabi ko pagkababa nito, hanap ako ng papuntang Manila. Tamang-tama at may pumasok agad na booking. Talagang napaka-blessed po natin. Parang hinihiling ko lang ay ibibigay na ano.
Yes!
Galing. So ang pipick upin naman natin ay product ng Rosmar. Naka-pick up na rin po ako dito pero bawal mag picture at saka bawal mag video doon, kaya ito sinasabi ko na na ano na Rosmar product yung ating kukunin. Malapit na po tayo. Pagkababa ko, 3 minutes lang, nandito na sa next pick up. Kung mapapansin niyo po, yun, ang dami ng product nila sa loob. Napaka-traffic po dito sa Ortigas Avenue. Nandito pa lang tayo sa may Cainta. At talagang sira. Sira ang biyahe mo pagka ganito ang nadaanan mo. Kahit na ano pang strategy ang gamitin natin, hindi tayo kikita ng malaki dito kung ganito yung traffic. Tamang-tama pa naman sana yung aking karga, oh. Pamay Maynila na din po ako eh. <coughs> Kunti lang yung karga, oh. Tamang-tamang sabayan sana. Pero pagka ganito po yung traffic at ang makukuha natin ay iikot pa, parang hindi na kayang kunin, balikan. Sayang, panglima ko pa namang booking to. Panglima ko pa lang, nag-start ako ng 11. 11 AM na tayo nakalabas. Pero blessing pa rin po dahil sa 11 na paglabas natin, may na-pick up naman tayo kagad. Sa dalawang ano natin, parehas double book, double booking.
Tamang-tama po, nagkaroon pa tayo ng kasabay. Blessing at talagang pinagpala pa rin tayo dahil unang-una malapit sa aking uuwian at malapit din doon sa pagdideliveran ko. At yan po, naka-pick up pa tayo ng isang mattress lang. Nakatupi naman. Dito po tayo sa SM Mega Mall Building B. So deliver na po natin at nang tayo makauwi na. At yun po, naibaba ko na yung kutsyon. Salamat ma'am. At tayo ay magdi-deliver na. Malapit na din to. Itong ating mga Rosmar. At nandito na tayo sa H. Loyola. Ito yung mga kasamahan na dineliver natin. At ang halaga ng booking nito is parehas din ang halaga ng booking ng 600 kg o 1000 kg. Kasi high demand yung 300 kg ka ngayon na, kaya kinuha ko na. Ang the best niyan, ano, may nakasabay pa, kaya ox na ox yung ating delivery. Goods na goods. Ayan. At atin ang sisingilin yung payment. 700. 700 plus. At nandito po tayo sa gawaan ng Leche Plan. Ngayon ay nagagawa sila ng Ubi Halaya. At ito yung pinakamasarap na dinadayo na lutuan sila ng ano. Napakaraming umuorder dito. Ano pangalan mo, kuya? Pangalan mo?
Arvin, si Kuya Arvin, saka si Tatay. Tatay, ano po pangalan niyo, Tay?
Fernando.
Fernando. Yun. Sila yung mga batikang gumagawa ng ubi halaya. Diyan din po niluluto yung leche flan. Sa kabila naman ano. So, ito yung bilihan ng masarap na, ha? Ito yung masarap na leche flan, mga pasalubong. So, dumaan lang tayo para bumili. Ayan. Since na nag-iisa lang ako, isa lang yung bibilhin ko. Pang matamis lang. Ito, isa lang po. Magkano ba yun? Thank you. At sari-sari yung paninda nila dito. May mga pasalubong. Ayan. Pero ito yung the best. Mga leche flan. Hi, thank you. Nagdaan tayo sa pinakamasarap na leche flan. At meron tayong kapatiran na nagpaabot naman ng ulam, ano? Wow, sarap. Ano po ito? Manok ang sahog. So, iinit po natin at tayo po'y kakain para sa ating pamamahinga ay tayo hindi kumakalang ang tiyan. Okay, kain po tayo. Hello mga Katito Bhar, tayo ay nakauwi na ng bahay at tayo po ay naka 7 booking sa buong maghapong ito. At yun lang po yung strategy natin talaga. At dito po nakita natin na talagang double booking lang yung malakas. Kumbaga, double booking lang yung sakalam dito sa Lalamove. Kasi napakababa pa rin po ng Fare rate ni Lalamove. So dapat nating iset yung ating goal na at least dapat double booking lagi yung ating makuha. At yun lamang po. Maraming salamat po at naway pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless everyone. Bye-bye!